Happy blessed Thursday! Thursday pala. Ay, ah, Saturday pala. Ano ba yun?
Siyempre ikaw bumili sa'yo yun.
Yun. Kain-kain tayo mga palalabs. Naku, twelve thirty na pala.
Wala naman dito nagpapadali.
Almusal ko pa lang to. Nawili ako kasi mag-kuskus doon sa ano, sa kusina.
Kunwari ka lang. Tingnan kita ah.
Kasi nag-try ako ng ibang, ano, nag-try ako ng ibang gamit.
Ano, Marlboro Red ah. Marlboro Light!
Kung epektibo ba talaga yung cleaner na binili.
Iba yan! Sabi mo Marlboro Red kasi.
Pero wala talagang pag-asa.
Ikaw talaga eh.
<laughs> Lalo lang umitim. Kaya kinuskus ko na lang ng steel wool, pumuti pa siya. Kain-kain tayo mga guys. Ay, ulam ko.
One, two, three, four, five.
Da. Hmm.
Na.
Tapos ito.
Tama yan ah.
Ano yan? Yung sardinas daw yan na may itlog. Yan. Yan. Okay. Kain tayo kasi taghirap na yung mundo ngayon. Yan ang pagkain natin. Init-init ng tira-tirang ulam. Ha? Uminit-init na siya ngayon. Siguro nawala na si Bagyo. Pero bigla siyang bumubuhos ng malakas na ulan. Pero kanina uminit-init na siya. Galing ang palengke. Tapos, gulat ako biglang ano, tumata pagdating ko. Biglang bumuhos ang lakas pero sandali lang siya. Kasi nga, sinabi sa balita, hanggang linggo pa daw yung bagyo.
Ah, talaga.
Hanggang linggo pa daw yung bagyo, kaya panay ulan-ulan pa rin.
We? Sabi sa'yo.
Pero ano, sabi, para nasa, lumabas na siya, pero habagat itong nagpapaulan.
Hmm. Hindi naman sila yun.
Sa ano, sa probinsya, ay so sorry. Sa probinsya,
Weather forecast yan sa'yo.
malakas na yung ano, malakas na raw yung ulan sa kahangin.
We. Sabi sa'yo.
Kain tayo mga guys, kayo kumain na.
Di pa.
Yun. Bumili ako na ano kanina, may nakita ko. Hindi ko alam kung ano eh. Ayun o, avocado. Hindi ko alam kung maganda to, pero ano, pero maganda. Sana wag siya yung ano, yung, kasi di ba may avocado na yung maugat.
Ano to?
Kaya sana wag naman yan.
Ay, sorry. Vlog ka pa eh. Vlog daw. Ano pala masarap to? Ang laing? Ano pala masarap to? Diri.
Kain, kain mga palalabs.
Hindi masarap.
Ano, wag naman na umulan ng malakas bandang probinsya kasi kawawa naman yung mga ano, mga malapit sa mga ilog, babahain na naman sila. Dapat uulan doon sa malapit sa dam para mapuno ng tubig yung dam. Para wala tayong krisis sa tubig. Dali lang. Pag natumba yung bigas na yun, nakabukas yan ha.
Hindi na tumba. Ano mo sa ako yan?
Kalain may kagustuhan namang kagustuhan ng tinapay, nag-order-order ng bongbong galing pa ng Cebu, ng ano Cebu. Ay, Bacolod.
Bacolod yan.
Galing pa ng Bacolod.
Bakit ba? Masarap eh. Hmm?
Kasi dito parang walang, wala pang pwesto yung bongbong.
Ah, ba't di kaya tayo maganon?
Makapag-franchise, makapag-franchise, makapag-franchise kaya ano?
Ba't di kaya tayo mag-franchise, no?
Kaso yung
No, ma? No?
mahal, mahal siguro ng franchise ng bongbong ano. Kailangan lahat na ilan na product. Hey, bye mga palalab. Ingat po tayong lahat. Good afternoon. Isang kainan, almusal, tanghalian kasama na merienda.
Ano sa akin, ma?
Bye-bye. Love you all.
Ma, tignan mo sa akin.
Ingat po tayong lahat. God bless.
Mama, tignan mo sa akin.